Tikman natin. Ang lasa, ang sarap. Good morning, my angels, sa inyong lahat yan. Hello guys! So, baka may tinga-tinga pa tayo. <laughs> Kumakain po kasi ako ng mais, my angel. Pagdating ko doon sa bahay nila amo, may nilaga silang mais sa kaldero. So, kumuha ko ng isang peraso na kaputol. Mga putol-putol na. My angel, alam nyo na ang gagawin ko. Mag-grocery muna tayo. Nila amo na maglabas po ng lulutuin ko for today's video. So, ang gagawin ko, mag-grocery na lang ako ng lulutuin ko.
Hello my angel, good morning po sa inyo lahat. At yun, nandito na po tayo ngayon sa Mega Image, sa kung saan ako ay nag-grocery everyday para sa pagkain ng aking amo na iluluto.
So for today's
video, my angel, naisip ko po mag-snitzhel kasi po medyo mga ilang araw na rin ako hindi nakapagluto ng snitzhel at hinahanap siya ng mga bata. So magluluto na rin po ako ng meatballs kasi namimiss na rin po ni Sarah ang meatballs na niluluto ko na medyo maasim-asim daw at nagblend yung lasa niya doon sa meatballs na niluluto ko.
So my angel, ito nga pala ang aking mga pinamili. Masdan nyo kung ang ito lang ang aking pinamili, pero alam nyo ba, nasa 100 plus na siguro yan. Yan, my angel, nakapamili na tayo. Hindi na ako nag-video doon sa cashier at sobra po ang daming tao. Yan, sige, kagatin mo ako. Kasama ka sa video. Bibidyo kita, ipopost ko yan sa Facebook. <laughs> Takot, nung sinabi kong ipopost ko siya sa Facebook, natakot yung aso tumigil.
So my angel, nandito na po tayo sa bahay nila amo at mag-start na po tayo ng ating pagluluto.
<laughs>
So katulad ng sabi ko, magluluto po tayo ng snitzhel. So ayun, alam nyo ba my angel, hindi po talaga ako magaling magganyan.
Hey guys,
Natuto na lang din ako siguro sa experience ko sa araw-araw akong gumagawa niyan. Saka doon sa dati kong trabaho, gumagawa din po kasi ako ng snitzhel. So yun, isa sa paborito kong lutuin yan, my angel, kasi nga para sa mga nagda-diet. So pwede kayong kumain ng snitzhel kasi nga chicken breast po yan.
Pansin
Ko rin, my angel, since nung hindi pa ako nagluluto ng Filipino food sa kanila, yan lagi ang gusto nilang ipaluto, lalo na yung mga bata. Kasi anytime po kasi, my angel, pwede nilang kainin, bitbitin, kahit doon sa kwarto, or ilagay lang nila sa tissue yung snitzhel. So kaya my angel, hindi talaga nawawala ng chicken breast sila amo doon sa kanilang loob ng ref.
Shell.
So doon pala sa mga hindi pa nakakaalam kung paano po ako gumawa ng sauce ng snitzhel, kasi minamarinate ko po yan para syempre malasa po ang chicken breast. Ang ilalagay mo lang naman doon, my angel, ay syempre po ang egg at pamintang durog, paprika, At salt, or kung pwede nyo lagyan siya ng mga pampalasa, lagyan nyo pa rin siya.
Breast.
At syempre, my angel, huwag nyo pong kalimutan ang bawang or bawang na powder or yung natural na bawang, yung garlic talagang buo na dinudurog mo, yun, pwede po yun.
Siya.
So my angel, bali dalawa pa lang ano yan, dalawang box po yung lulutuin natin ngayon.
Yun.
Bali sinimulan ko na lang muna magluto nitong una kasi kung aantayin ko pa, nagagayatin yung pangalawang box, eh syempre hindi pa agad ako makakapagluto. Mamaya magutom yung mga anak ni amo.
So ang ginawa
Ko, niluto ko muna itong first batch, yung unang ano, box natin. So para mamaya pagbaba ng mga bata ay may kakainin sila. So ayan, sinimulan ko na po. Dire-diretso po ang process ng aking trabaho, ang flow. So yan, i-ano natin dun sa, i-coat natin doon sa parang, ano bang tawag yun, breadcrumb. Pero hindi po siya breadcrumbs, my angel ah. Bali, my angel, minarinate ko po muna yan, itong mga Snitzhel natin. So talagang lahat po nung mga ginayat ko ay gusto ko ay malagyan noong sauce na ginawa ko, yung marinated sauce.
meron po
Pala akong isang client, my angel, na ang nilalagay lang po niya doon sa Snitzhel niya ay asin lang talaga at paminta, as in yun lang. Pero nung natikman nila yung aking paggawa ng Snitzhel ko is nagustuhan po nila at gusto talaga nila na minamarinate ko katulad ng ginagawa ko ngayon sa nakikita nyo.
nyo.
Katulad po kasi ng sinasabi ko, iba po kasi ang aroma ng pagkain ng Snitzhel kapag merong garlic po na powder or garlic na natural na dinudurog lang. Hindi po talaga ako nag-aral, my angel, ng cooking. Talagang ang pinag-aralan ko po kasi ay sa computer. So, pero alam nyo, my angel, hindi mo kailangan naman lahat ng natututunan natin, hindi natin nakuha sa school. Minsan, napapanood lang natin sa YouTube or tinuturo sa atin ng ibang tao or nung pamilya natin. Or minsan sa trabaho by experience, diba? So, my angel, tara tikman po natin itong ano na to.
So
Sobra po ang crunch niya, my angel. Tapos talagang yung marinate, yung pagka-marinate ay nanonood doon sa ilalim noong chicken. Kung tutusin, my angel, pasado yan sa pagbebenta.
ken.
Pag magbebenta po kayo ng Snitzhel, pwedeng-pwede nyo po yang ihain.
I mean,
My angel, pwede siyang gawin yung isang menu doon sa inyong restaurant or inyong karinderya. Kasi nga po, gustong-gusto po yan nitong mga amo kong Romanian. Iba po kasi yung lasa ng Snitzhel ko. Kasi nga sabi ko sa inyo, minamarinate ko po kasi.
bale
My angel, yan yung pangalawang batch na natin. So, bali marami-marami yan, my angel. Yung mga maliliit pala, my angel, na mga chicken, na yung chicken breast ay niluluto ko yun. Yun yung kinakain ko, yung mga maliit-liit. Kasi sayang naman, my angel, kung itatapon ko, diba? So, yun, kinakain ko na lang siya.
so ngayon
My angel, habang may nakasalang pa tayo yung second batch ng Snitzhel natin, ay mag-prepare na po tayo nitong ating balls.
meat
So, yan, isa yan sa paborito ng amo ko nung first time niyang matikman yung luto ko ng meat. So, sa gustong gumaya niyan, panoorin nyo lang po itong video na ito at tapusin nyo.
balls.
Ganito po ako gumawa ng meatball. So, kailangan mo syempre ang parsley, Ang itlog, ang garlic, ang paminta, ang asin, at lagyan nyo rin siya ng bread. Yan. So, lagyan nyo rin po siya guys ng sibuyas na much better ay pula. Kung wala naman po kayong red na sibuyas, eh pwede namang ilagay nyo ay yung white na sibuyas. So, yan, my angel. So, ganyan po ako mag-prepare ng meatballs, and then halu-haluin po natin. I-mix po talaga natin para syempre ma-mix po yung lasa at hindi lang mapunta dun sa isang parte noong ating meatballs. So yan, my angel, habang ako ay nagpapainit ng mantika ay ginagawa ko ay nag-ano na po tayo. Nagpe-prepare na tayo ng pangalawang isasalang natin. So tingnan niyo, my angel, nag-i-enjoy po talaga ako sa ginagawa ko kasi easy na lang po sa akin yan, my angel. Alam niyo, my angel, sa tagal ko na rin dito sa abroad, marami akong gustong iluto sa aking magulang na ipatikim na mga natutunan ko dito sa abroad, dun sa panganay kong anak na ang dami kong gustong iluto sa kanya one day pag makauwi po ako ng Pilipinas. So ayan, my angel, napapansin nyo siguro, my angel, malalaki po yung gawa ko ng meatballs, no?
Nas.
So yan, nag-start na po tayong gumawa tayo ng sauce nung ating meatballs kasi gusto ng amo ko na yung meatballs natin ay masarap po ang sauce, medyo maasim-asim, tapos yung ating meatballs ay hindi po maalat. Sakto lang po siya yung lasa. So my angel, sa paggisa po nito, wag na wag nyo pong kakalimutan ang kamatis kasi yan po yung nagpapasarap sa ating sauce.
Sa niya.
Kasi dahil sa kamatis, umaasim po yan. At naglalagay din po ako ng tomato paste kung wala po tayong tomato sauce. At pwede din naman po yan, my angel, na both. Kung meron kayong tomato sauce or tomato paste, pwede nyo po yung ilagay. So dahil wala po akong tomato sauce, ang nilalagay po ay tomato paste with kamatis.
With
So my angel, gumawa din po pala ako ng mashed potato kasi yan po ay partner sa ating meatballs. So pwede din po sana din ay rice, kaya lang wag muna tayo mag-rice kasi nga po nasisira na po ang diet ng aking mga alaga at ang aking mga amo gawa sa mga niluluto ko kasi napaparami po ang kanilang kain. So my angel, tingnan niyo ako kung paano po ako gumawa ng mashed potato.
kain.
So hindi na po ako nag-init ngayon ng gatas kasi wala pong gatas. Walang gatas sa rep. So ang nilagay ko yung almond. Yun. Pero masarap po pala, my angel, pag naglagay ko ng almond na gatas. Yung hindi mo kailangan pang initin. Bali, my angel, hindi ko siya nilagyan ng bawang.
Ban.
So nagtry naman ako ng experiment na hindi natin kailangan lagyan ng bawang at hindi rin gatas, kundi almond na gatas po siya. At saka yung butter. Huwag na huwag niyong kakalimutan ng butter sa paggawa po ng ating mashed potato. So ayun, my angel, thanks God at natapos din po ang araw natin.
To.
So yan, kailangan naman natin maglinis tayo ng ating working place para syempre maganda sa paningin ng ating amo. Paano, my angel, hanggang dito na lang po ang aking video for today. Maraming salamat sa inyong suporta, my angels. Bye bye!